Ang karon.
Pre, pre.
Sa mo nimo unsa man?
Chika, pre.
Lupa na oy. Process ako, tanawa ko karon ang diskarte ko. Kabalo ko sa kailangan na nako, tagay kog papel be, papel be.
Patay, master na di kaayo ni.
Papel lang og ballpen, papel og ballpen. Tanawa ha, unsaon pag diskarte ay ngani ra niyo.
Pasiklabi miya kanang pina-expert.
Pakita mo.
Oh, kanang pina-expert jud ah.
Watch and learn. Watch and learn ha. Ay, excuse me, ma'am. Um, pwede mangutana, ma'am?
Sa man?
Taga taga Davao man gud ko and wa na ko kabalo kung asa ko karon diri dapit sa Bohol.
O ba?
Pwede ko maki-Google unta, ma'am?
O, pwede ra, sir.
Ay, thank you, ma'am. By the way, Marky diay.
I need a lover to keep me sane. Pull me from
Um, ay ma'am, no need diay. Okay lang dili ko maki-Google.
Ngano man?
Kay karon nga nakaila ta ka, the search is over.
Magaling kang kupal ka.
Yawasa, uy.
Kabi!
Yawasa, uy, Marky, uy.
Um, ma'am, by the way, pwede ko mag number nimo?
Pwede.
Sige, pwede lista na lang diri, ma'am. Ang number.
Layo ra jud kay Kajung.
Abi man na ako, ako na ang pinakawalo ko tirada sa atong barkada pero di basta-basta ba.
Nalayo kay kay ngani ang gap oh. Siya Marky ni, ikaw ni.
Naglikay pa gani nagbabae na tungod kay naa na si Hana pero karon gipakita niya unsa sa pagkamarke.
Ay, mao ni ma'am.
Ah.
Thank you, ma'am ha, kay in case og kanang masaag na pud ko makontak ra ko sa imo ha.
Ah, unsa di gipangita nimo diri sa Bohol, sir?
Ah, nangita man gud ko ani ganina, ma'am oh. Unya karon nakita naman ta ka. Unya ma'am, wato sa ma'am ha.
Ah, sige, sir.
By the way, Marky again.
Ah, sige. Amting.
Pero bulok mo kay kagaw tanawas pa rin Marky.
Ay, Rhea, Rhea. Um, nice kayong forest diri no.
Awa yan diskarte.
Sky.
Kabalo ba ka sa history ani wala?
Wala.
Wala.
Wala, wala.
Kabalo ba ka nga kanang daghan kay mga memories ani nga no forest?
Huh?
Ah, well, so yun na to dito.
You came out the blue on a rainy night. No lie.
Sige, tara.
Hala, may uban.
Wasa sila na. Uy, nga naman na, pre.
Layo ra jud nimo jung ay ginaunsa na ni pare bay.
Sakay na, dam.
Oh, sakay ko kon.
Asam din na di ay?
Sa Kanto Crossing na kon.
Kanto crossing, kanto, kanto kurbada.
Kanto Corbada.
Kanto, <laughs> ana, bitaw sa mo. Bitaw. Pila may hatag nimo dito, day?
G's kon.
Jeez. Hmm, dako ra na, pwede. Pwede ra pud singko.
Sure kon oy.
singko lagi.
Pwede ra?
Hmm.
Brato ra oy.
Dol ra man na kurbada gud. Palikoon sa may palikoon.
Oo.
Kadol ra na.
Ay, doon na dai.
singko, okay ra ka singko.
Okay ra.
Makasave kag five.
Ay, sige.
Excuse me. Mo ning tindira gani pre?
Excuse me, ma'am.
Yes, sir.
Mag-six-six na po siguro ko sunod, oy.
You came out the blue on a rainy night. No lie, I tell you.
Hello, unsay ato ah, sir?
Ay, by the way, ma'am, uh, ikaw tindera diri, ma'am. Lahi lagi tagay na.
Oh, kuan, ako na yung manager sa Boss Banks.
Manager?
Oo, basta mo pala itong experience sa food na mo.
Marky day, ma'am, by the way.
Princess.
Grabe, mga diskarte ba eh?
Pila mo tanan, ma'am?
Um, inyong tanan is seven hundred eighty-eight.
seven hundred eighty-eight. Okay, no problem. Ma'am.
Oh, wow, asi magkuha sa kog sukli, sir, ha?
Ay, by the way, taga Bohol ra ba ka?
Oo, taga diri ra ko, sir, sa Buoy ra ng amoa.
Boy. Um, ako'y pangutana sa imong ba? Pwede mo lingkod sa kadyot, ma'am?
Ah, sige, sige, sure.
Oh, sige, sige. Um, by the way, ma'am, pila gay, pila na edad nimo, ma'am?
twenty-one years old pa ko, sir.
twenty-one years old, tapos manager ka dere?
Oh, sayo naman gud kay ko nag-start ani nga business.
Asa na? Hindi, ma'am, basta-basta ba? Eh, by the way, ma'am, kanang since na man gud mi dere karon sa Bohol, ma'am, if bakante ka, pwede pud ka mosabay og laag sa mo, ha? Okay, bala. Ako bala tanan.
Sure ka?
Yes, sure.
Ah, sige, ako lang i-check akong schedule if free ba ko or vacant ko.
Ah, sige, ma'am, pwede mo i-check karon, ma'am? Or nahuna lang daw, mga Sunday.
Sunday? Ah, oo, oo, kuan vacant ko ana.
Sa gali Facebook account nimo, ma'am, kay in case of manglaag nami, manglaag tay, chat lang ta ka.
Oh, sige, sure kuan Princess Queenie mo na akong Facebook. Pwede i-spell na ko dire if maglisod kag pangita.
Princess. Pwede, ma'am. Sige, try daw, be.
Oh, sige, sure. Mo ni siya Princess Queenie.
Na. Pwede na ko ni pangayoon na lang, ma'am?
Oh, sige, sure. Wait. Way problema.
Buti kamay.
Ah, sige, ato na ko ha. Pero sure ka di ka magpasukli?
Okay. Ay, ma'am. No need na na, basta ikaw.
Ay.
Oh, my angel, angel, baby.
Ria, Ria, Ria. Ay, anong naunsa di ka lakaw lagi ka?
Ay, naay lalaki sige sunod-sunod sa ko maglagot ko kay
Katong kauban ako, katong kauban na to, Marjon. Kaning bataan niyo, pasagdin lang gud to gud. Kanang na-enjoy nimo ang mga Chocolate Hills?
Oo.
Nakita nimo no? Di ba di ba kuan siya kanang daghag brown, green? Tungod muna sa panahon. Pero oh yes, pero ang pinakanan pinakanindot sa Chocolate Hills Diarrhea.
Boom! Parang Neneng B ang kanyang katawan.
Ria, Ria. Kanang kabalo ba ka nga daghan kay mga tarsier diri?
Oo. Pero wala pa ko nag ano, padulong pa ako magtanaw-tanaw.
Gusto gusto ka nga i-tour ta ka sa mga tarsier diri, kabalo ko asa sila.
Huh?
Oh, yes. Ako mismo kabalo ko.
Sige, pwede.
Oh, sure, why not?
Magaling kang kupal ka.
Tanawa pre si Marky na po mo diskarte. Ikaw ang palpak juga pirmi ba?